Halo-halo time. Kain tayo. Linda ba? Nandito na naman kami kay na Linda Store. Pangalawang beses na namin to. This time, yung akin namang pamangkin ang kasama ko. Ayan. Tsaka pansit bato, guys. Mura lang pala yung pansit bato dito. Ayan, oh. For only ten peso. Mayroon ka ng pansit, di ba?
Ano ba to?
Hmm?
Ten?
ten lang nga. Pwede namang umorder ng another one, di ba?
Hindi mo, nakatoto ang video.
Say hi to my vlog. Talagang maraming mga tao dito sa store na to, guys.
Ito na nag-iisang
Talagang punong-puno lagi. Parang hindi. Parang ito yung ano, dinadayo, no? Talagang dinadayo talaga to. No? Ito yung pinupunta ng mga tao. Masarap kasi yung pagkain at saka halo-halo dito. Hmm? Nandito kami sa sulok. Nandito kami sa sulok. Hmm.
Live yan?
Hindi. Ayan. Daming tao dito.
Yung kami ni Mana L B, mami ang kinain namin.
Dito? Ano kami ng vlog mo sa to?
Hindi ko pa pinost eh. Hmm.
Di ba araw-araw dapat nag-post ka niyan?
Di pala. Sa isang account ko nilagay at saka sa YouTube. Sa isang account ko, hindi, di ano mo ko. Sa Facebook page ko nilagay yon. Ganon din to. Tama, yung ganito yung tama. Yung pagluto. Minsan ano eh, hindi ano. Tuyong tuyo. Dapat ganito. Tamang-tama.
Mama, may pansit sa bahay.
Ha?
Mama, may pansit sa bahay.
Ay, anniversary ni mama mo rin ngayon? Ha?
Hmm.
Hmm. Tamang-tama din pala eh, na pinuntahan mo rin.
Kay mama yun.
Ha?
Si Alma ngayon.
Hmm. Ah, si Alma. Masarap ng ano nila. Simot. Siya, sira ang diet ko, guys. Alam mo bang nag-workout ako, nag-exercise ako, lampaso ako ng lampaso. Ngayon, matamis. Yari tayo niyan. Thank you for watching, guys. Tapusin na namin yung aming pagkain. Bye!